Hmm, dito naman kami, no? Ah, natalo naman sila sa pangalawang dive mga divers. Yan.
가다 보니까 들어갈 건데 수심 십사 미터에 그 요 바위 같은 게 하나 있어요.
Si Sir Will.
거기에 이제 보면 유명한 하나 있는데 유명한 이렇게 항아를 이렇게
Ah. <laughs> Ah, sana po mga divers, no, ah, hindi po kayo mag sawang sumuporta po.
거기 밑에 보면은 해송이 하나 있어요. 산호가 물이 있어요.
Ah, paki-follow at paki-subscribe lang po mga divers.
거기 보면은 그 어저께 힘들어 가다가
Eugene Divers Vlog po.
얘는 사이즈가
Ah, sana po, no, matulungan niyo po ako para makatulong rin ako sa pamilya ko.
진짜 큰 거는 진짜 이만해요.
Ayan.
그래서 그런 애들이 좀 많고요. 그 다음에 그 인호선을 지나서 조금 지나서 수심에 몇 미터가 육 미터 올라갈 거예요. 육 미터 올라가면 그때부터 이제, 이제 산호, 이제 산호 정원이 나타나거든요. 산호가 쭉 나타나는데 왼쪽에 뭐 떼보 산호나 뭐 이렇게 엄청 많거든요. 거기에 갈색 뿔 같은 게 있어요. 히드라 쪽이라 조심하시고, 거기에 보면 이제 육 미터 정도 보면은 그 산호 사이에 보면은 그 포켓 그룹과 라프라프가 사이즈 애들이 큰데 여러 개 많아요. 사이즈 큰 애들 많아요. 그래서 보면서 첫 번째 다이브는 그룹 다이브 이어서 가서 이렇게 관찰해보고, 그 다음에 조금 약한 분들은 이어서 육 미터 선에서 칠 미터 쭉 갔다가, 그 다음에 가게 되면 저희 부위가 차졌죠, 그죠? 부위 차졌는데 다이브 끝나면 다시 부위 밖으로 나와야 되니까 밑으로 부위 밖으로 나와서 그 다음에 캐스트마킹 할게요.
Pa. Balhin mo ka Tagalog ba? Balhin mo ka kay mo na suwaki. Di sila mo ano man? Di sila mo pahuwa. Di di ko makaog suwaki. Di na ko makaog suwaki. Sabot ay. Ha? Ato. Dang. Sorry, nagpa. Ang laki. Ha? Ha? Kanon na pa, lami kay na pa. Kanon ba?
Nice na tanan. Pero, nice na tanan.
Okay, sa na.
Ha?
Okay, sa ha.
Ang asan din sa buhok? Uy, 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 basa mo yan ah. Ha? Hotdog. Bali na ta pa. Ay, wa pa di sila nagtawag.
Yan, niya, ang layo na mga na.
Lagi no? Ano, sa bulan ng tubig.
Haling ba, layo kayo. Hindi mo sa una mo magbigin mo.
Mga po na bago lang ko siguro. Ayan po mga divers no. Um, tatalo na po yung gis namin. Uh, tapos po sana uh, ito po yung mga gis namin mga divers, isa lang po no.
Try sa ko.
Uh, kasi may nag-join lang po ng ibang dive shop. Kasi wala po silang bangkang maarkilahan, eh, lalo na yung gis din nila, isa lang po. Yun pong isa, uh, yun pong may-ari, tapos yan pong isa ay isang dive master. Kaya nag-join lang po sila sa amin ngayon. Ayan.
Ay, wala mo yun, dito. Do. Wala mo yun, wala mo yun.
Ayan po mga divers. Ayan.
그리고 조심하시고요.
Ayan. Oo nga pala mga divers no, andito naman kami ngayon sa Nalusuan. Ayan. Dito po yung Nalusuan no.
Ah, sakit. Ay! Ay! Nauga ko pa sa pagkarat.
Yan po ang Nalusuan mga divers. Yan.
Karate.
Yan, maliit lang po itong Nalusuan no, pero <clears throat> grabe, ang dami ng isda dito. Kung gusto niyo mag uh, fish feeding. Yan. Oh, may malaki pang bangka na gold hopping. Yan, oh. Gold hopping po yan mga divers. Malaking bangka. Ang ganda pa. Tapos ayun pang isa, gold hopping din yan. Yan.
Ayan. Ang dami palang pumasok doon sa nalusuan mga divers. Yan, oh. Daming geso, naglalakad. <coughs> Yan po. Mm. Kita nyo, ang dami oh. Yan. May isa pang bangkang pumapasok doon. Sobrang layo po kasi kaya nag-zoom lang ako sa camera ko mga divers. Yan. Ganda po dyan maligo mga divers. Kasi dito po no, um, maganda din ang mga corals dito. Tapos ang dami pang isda dito, ang dami pong makita mo dito. Yan, oh, sobrang linis talaga dito sa tubig ngayon mga divers. Yan. Ah, kung gusto niyo magpa-shoutout mga divers no, paki-comment at below lang po si baba para ma-shoutout ko po kayo. Ayan. Opo. Yan. Ang daming umuwi, ang dami ring ano papunta dito. Yan. Grabe. Yang bangka na gold hopping mga divers no, uh, marinig nyo sa video ko. Ang laki ng boses ng kanilang engine kasi malaki po yung engine yan mga divers. Yan. Yan. Malapit lang po kami ngayon sa Bohol. Yan pong Bohol yung nakikita nyo na bukid mga divers, yan po ay Bohol. Yan. Ito yung pagkain.
Nato isa kay La Christian, mga burikat.
Ito yung pagkain lang mga divers. Oh. Mikos mikos. Yan. Yan, mikos mikos yung pagkain nila. Hmm. Ano bang klaseng pagkain to? Halo-halo. Tapos ito, sabaw. Yan ay batang makulit. Bok. Batang makulit. Sinong batang makulit? Si Tambok.
Sa isla asa asa ka kamo pamista pamista eh.
Yan, kami lang natira dito mga, mga ka-divers kasi yung guest namin ah, nakatalo na.
Nanon.
Ito po yung mga gamit oh.
Uy, agay.
Ito po yung regulator mga divers, no? Pakita ko lang sa inyo. Ito po yung mouthpiece, yung tinatawag na mouthpiece yan.
Nakapamisa di ka
Dito po nyo kagatin para makalanghap kayo ng hangin doon sa ilalim ng dagat.
Nakapamisa di ka
Tapos dito kayo tumingin mga divers. So ito, ito po yung gauge niya, gauge.
Wasiwas kayo katong
Pag naka full tank po siya, ito pong arrow na to, dito po siya lalagay yan. two hundred.
sa mga taong
Yan. Ito po yung itatap namin sa tangke. Ito. Ito. Oh. Yan. Ito po yung tinatawag na octopus.
ito kita dyan ay baboy wa.
Yan. Extra lang po to kasi baka masiraan kami ng octopus, may reserba kaming isa. Yan.
Banyera.
Oh, kami lang dito.
Banyera kuan.
Yeah, thank you, thank you for watching mga drivers.